Nasa Biblia talaga yung rebulto. Kaya lang bawal sambahin yun. Basahin natin ang Deuteronomio Kapitulo singko, versikulo siyete hanggang nuwebe.
Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan na kawangis ng anumang anyong nasa itaas sa langit o ng nasa ibaba sa lupa o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibughuing Diyos na aking dinadalaw ang kasamaan ng mga magulang sa mga anak, sa ikatlo at sa ikaapat na sali ng nangapopoot sa akin.
Ayun, maliwanag nasa Biblia yung rebulto. Bawal ng Diyos yun. Huwag kang gagawa ng larawang inanyuan, kawangis ng anumang nasa itaas sa langit, o nasa ibaba sa lupa, o nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila. Wala ngang kahit kapirasong pagka-Diyos yung mga yun eh. Paano sila makakasigurong yun eh? Ang sinasamba nila eh Diyos eh, wala namang pagka-Diyos yun. Basahin natin sa disisiyete twenty-nine ng Gawa.
Yamang tayo nga'y lahi ng Diyos ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao.
Kahit nga isipin mo lang na may pagka-Diyos yun, bawal eh. Hindi natin marapat isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto, pilak, bato, na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. In English it says, Brother Daniel,
For as much then as we are the offspring of God, we ought not to think that the Godhead is like unto gold, or silver, or stone, graven by art and man's device.
it is clear. We do not even have the right to think, or we must not even think, that the Godhead is like unto gold or silver or stone graven by art and man's device. So, hindi man lang natin dapat isipin yun na may pagka-Diyos doon. Kahit ano pa isipin nila, oh, hindi, hindi naman yan ang sinasamba namin. Ang sinasamba namin, yung Diyos. Yan lang ay nagsisilbi lang na parang, parang ano lang sa amin, parang nagpapaalala. Si Pedro, si Santa Maria, parang nagpapaalala sa amin sa Diyos. Ay, kalukuhan yon. Hindi mo nga dapat isipin may pagka-Diyos doon eh, sabi ng Biblia. Kahit ano pa, ikatwiran, mali talaga yan. Kahit sabihin pa, ah, hindi naman eh kay rebulto sinasamba namin, hindi naman yan. Ang pinapatungkulan namin, yung inire-represent ng rebulto. Eh, si Kristo ba'y rebulto? Hindi naman siya rebulto eh. Siya'y espiritu.
Paano magkakarebulto yung talagang Kristo? Ah, yung Diyos, paano magkakarebulto? Paano magkakarebulto si Miguel Arcangel? Eh, espiritu yon. Paano magkakarebulto si Gabriel? Eh, ano yon? Espiritu yon, anghel yun eh. Eh, bawal nga isipin na may pagka-Diyos yun, sabi ng Diyos. Hindi nararapat isipin nyo na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto, pilak o bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Yun ang sabi ng salita ng Diyos, kapatid. Sana naunawaan mo.